Gawin mo ito at mapapanaginipan ka niya araw-araw. Ito ay gagawin sa araw ng Biyernes, alas dose, sa lubong ng Lunes at ng Biyernes. Kailangan mo ng papel, ballpen at pabango. Una ay punitin ang mga gilid ng papel. Isulat mo sa papel ang salitang ito. Mapapanaginipan mo ako araw-araw at gumuhit ng dalawang linya sa ibaba. Halikan mo ito ng limang beses. At i-spray ng isang beses ang pabangong lagi mong gamit-gamit. Kung wala, ay gamitin mo ang iyong sariling pawis. Sunod ay gumuhit ka ng buwan sa likod ng papel. Hindi ito kailangang maganda. At isulat ang pangalan niyong dalawa sa iyo ang nasa taas. Itupi mo ang papel papunta sa iyo ng dalawang beses. Ilagay mo ito sa loob ng punda ng iyong unan at bago ka matulog ay pagkaisipin mo ang mga bagay na gusto mong mapanaginipan niya. Pagkagising mo ay sunugin mo ang papel at isaboy mo ito sa hangin.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.